Wow! Amazing!
You want this, love? You want this?
Namit ko. Mga sangkap natin gagamitin para sa ating gagawing maja blanca. Mayroon tayong cornstarch, evaporated milk, whole kernel corn, cream style corn, butter, sugar, at fresh coconut milk na atin pa yung pigain. Yan ang mga sangkap na ating gagamitin. So, i-balansin lang natin kung gaano kadaming sugar ang ating gagamitin. So, yan ang ating sangkap na pinapakita sa inyo. Maja blanca. So, yan, mag-start tayo sa ating gata. Yan, meron tayong gata dito. Balansehin lang natin. Isa, dalawa. So, i-add din natin ang corn with sabaw niya. So, 4 na cup ang ating liquid. So, nakalagay tayo dito ng 4 na cup ng liquid, comprising ko 2 cup ng coconut milk, tsaka yung syrup o sabaw ng ating corn. Ito naman sa kabila, ilagay natin ang evaporated milk. So, isang cup din ng evaporated milk o isang lata ng ating evaporated milk. So, 4 na cup liquid ang ating inilagay. Diyan tayo magbabalanse sa ating cornstarch na ilagay. So, mayroon tayong cream corn. Ito natin yan ilagay sa gata natin. Additional 3/4 ng ating asukal. 3/4 lang. Dalawang mixture ang ating ginagawa. Ito ay sa pag-dilute natin yan ng ating cornstarch. 4 na liquid at makakagawa tayo dyan ng isang cup. Ito ay isang cup ng ating corn flour.
At 2 cup ng corn flour para sa ating 4 na cup na liquid. Haluin natin ito hanggang sa mag-well combine. Sa ating gata naman, lutuin natin yan hanggang sa maluto ang gata natin. Yan, isinalang na natin. Halo-haluin. May asukal kasi ito. So, ang nakalagay dito is 2 cup ng ating recap lang ito. 2 cup ng coconut, isang corn can, whole corn can, kag isang cream corn. Sa another mixture natin, 2 cup ng cornstarch at isang cup ng isang lata ng evaporated milk. 1, 2, 4 na liquid at 2 cornstarch cup. Ayan, pwede na natin i-add ang ating cornstarch. Dahan-dahan lang para hindi bumuo. 4 na cup ng mixture, 2 cup ng cornstarch. Ayan, ayan. Okay. Ito ay dahan-dahan na natin non-stop ihaluin. Yan, meron na tayong mararamdaman na buo-buo na ang ating cornstarch. Ayan. Continue pa tayo hanggang sa mag-totally dry. Yan. Medyo bumuo-buo na. Pero liquid di pa. Liquid. Yan, at dito na tayo mag-end sa ating pagluluto. Lagay na natin sa molding. Yan ang consistency na ating kailangan. Wow. Pataas kung hindi rin madagdag, meaning lapot na lang. Okay. Molding, lagyan natin ng konting butter para iwas dikit tayo dyan. Yan,
Dugangan?
Okay. Parang ano, cheese.
Ibutang ko lang para ang init na.
Oh, sige. Kay Manong. Tama na.
Ay, dyan ba? Kamay ka. Ay, duman na raw.
Oo. So, yan na ang ating masarap na Maja Blanca recipe. Thank you for joining me, guys. Bye-bye and God bless. Perfect ang kanyang pagka-firm. Wow! Amazing.
You want this, love? You want this?
Namit gid.